Good morning mga kaGiGiL. Ayan, almusal na. Kasabay ko ang aking pamangkin bago pumasok. Tapos na ba exam niyo?
Ay, ewan ko.
Tapos na? Yung math?
Oo.
Yung math lang, di ba? Ayan, maaga tayo mag-aalmusal. Maglalaba muna ako bago. Kasi uwi akong Olongapo at pe-prepare ko yung mga bola ko. Kasi luluwas bukas for PNO. Ayan, ayan. Ayan. Nag-init ako ng pandesal. Tapos ayan ano, ang ating coffee. Meron tayong pansit dyan. At saka gumawa ako kahapon ng tuna spread. Ayan. Siyempre hindi mawawala ang ating pipino. Ayan, kain na tayo mga kaGiGiL. Mag-good morning ka naman.
Good morning mga kaGiGiL.
Ayan. God bless you all.